Guys. Hello guys, andito na po tayo sa pababa. Pagod. Ayan, dito tayo sa nature nature naman.
Ito nga pala guys yung dadaanan natin papunta dun sa hot spring. Ayan na guys, nandito na tayo. At kung makikita nyo, napakalinaw. Konti pa lang yung naliligo dyan. Feeling ko mamaya marami nang maliligo dyan. Saturday kasi ngayon, kaya maraming maliligo. At mamaya kulay brown na yan. Alam nyo ba guys, nung huling punta namin dito, ang dami naliligo. Tanghali na kasi nun eh. Kulay brown na yan. Kasi nakita namin sa Facebook, ang ganda-ganda. Tapos nung pagdating namin, sobrang brown. Kala mo nilubluban ng kalabaw. Siguro dahil umuulan din yun. Pero guys, maganda talaga rito kapag umaga, pag bago kang gising. Tsaka masarap dito mag-overnight. Ang problema nga lang dito guys, pag gabi may mga nagiinom mo minsan, may mga guest na maiingay. Palakpakan, palang palakpakan, tsaka mga nagsisigawan. Maganda sana rito mag-camping kasi malamig, tahimik. Kasi yung iba ang iingay. Pero ang totoo niyan, napakaganda talaga dito. Maganda rito pumunta. Pabalik-balik na nga ako dito. Yun nga lang ang aking comment. Yung mga nagka-camping na ang iingay minsan. Masarap kasi dito matulog. Huni lang ng mga kuliglig ang maririnig mo. Overall, maganda naman talaga dito. Lalo na pag umaga, mga 5 a.m., umuusok yung tubig. Yun lang guys. Bye-bye.